So ito na nga. Marami yung gusto mag-discredit sa ICI. At isa ho dyan si Rodante Marcoleta. In fact, mga kababayan, kahapon, kung napanood nyo po yung ating live stream, eh, parang may ano siya, eh, no? Parang may bitterness, parang may galit talaga siya sa ICI, eh, no? Tingnan nyo ha. Ito, sabi, Marcoleta questions DOJ over ICI's independence during the budget hearing. Oh. Di ba? Nakakatawa kasi, galit na galit siya. Puntahan natin yung kahapon na yung video kahapon. Lapasan natin yan. Ito, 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 ito.
Na amin pong binibigay para sa ICI.
Yeah, yes, go ahead, Senator.
Akala ko ba ang ICI is an independent body? Pagka independent, gagawin niya sa sarili niya, di ba? Tama.
Opo, ang ano po is yung pagtulong.
Teka muna, sumagot ka lang.
Opo. Opo,
Sinasagot ka, di ba? Teka lang, sumagot ka lang. Ha? Sinasagot ka nga, di ba? Yabang na ito.
Senator.
Independent, di ba?
Opo.
Ba't kinakailangan siyang humingi ng tulong sa mga fiscal ninyo, prosecutors? That is not being independent.
Okay.
Tama?
We submit to your wisdom, Your Honor.
Of course, kasi tingnan mo yung creation niya.
Huwag ka na lang sumagot.
It's
Wag mo na lang patulan eh. Yun yung strategy dito ni OIC Secretary Vida eh. Wag mo na lang patulan, nagtatantrums lang yung matanda. <laughs> Di ba? <laughs> Wag mo na lang patulan, hayaan mo na lang siya. Feeling niya, ang galing niya eh. Kahit na sinabihan siya ng mga dalawang justice na ano, marami pa siyang kakaining bigas. <laughs> Anyway, tuloy.
Should be an independent, sa pangalan-pangalan pa lang, independent, ano na yun, Che? ICI. Independent Commission on Infrastructure. Pag binasa mo yung kanyang mga powers, di ba? This is something that also the senators will, one way or the other, discuss probably in the course of time. Sabi niya, upon request, it can obtain information from the House of Representatives, the Senate, the courts, the Ombudsman, and other authorities. So paano yun? Bakit ka independent? Ang dami mo namang nagre-request ka kung kani-kanino eh. Can the Senate refuse? For example?
Ayan, mga kababayan. Etong si Marcoleta may tinatago to. Alam niyo kung bakit?
Alam naman natin ang purpose ng ICI. Alam natin lahat yan. Alam natin ang purpose ng ICI. Alam natin na ang silbi ng ICI is a fact-finding body. Number one. So, ibig sabihin, pag fact-finding body, kailangan i-authorize mo siya, bigyan mo siya ng kapangyarihan na makakuha ng facts. Tama ba? Rodante Marcoleta, kung napapanood mo tong video ko, kung fact-finding body siya, dapat bibigyan mo siya ng authority na kumalap ng facts. Okay. Ibig sabihin, dapat bibigyan mo siya ng kapangyarihan na kapag siya ay lumapit sa isang ahensya, ay hindi siya pwedeng tanggihan. Okay. So, mga kababayan, kaya ho yun nakasulat sa kanyang powers. Oo. Nakasulat sa kapangyarihan ng ICI, upon request, kaya nga upon request eh. Upon request, eh, pwede siyang humingi ng impormasyon kay AMLA, kay DOJ, kay kanino pa ba? Kay kung kani-kanino, sa courts, sa Senate, sa House, etc., etc. Bakit? Kasi kailangan bigyan ng kapangyarihan ng presidente yung organisasyon na lumapit sa mga grupo na to at makakuha ng facts. Tama ba? Fact-finding body nga eh. Kung hindi mo siya bibigyan ng ganong klase kapangyarihan, kapag lumapit siya halimbawa sa DPWH, anong sasabihin sa kanya ng DPWH? Anong otoridad mo na humingi sa akin? Di ba? Basic. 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 Oo. Basic yun, guys. Basic yun. Fact-finding commission yun eh. Okay. Pangalawa, mga kababayan, ito ang kanyang tanong is laying the premise or he is laying the foundation for the argument na pwede bang tumanggi? Yon. Ngayon, ang tanong, mga kababayan, bakit ka maghahanap ng dahilan na tumanggi? Are you thinking what I'm thinking? <laughs> Are you thinking what I'm thinking, mga kababayan? Ulitin ko ha. Ulitin ko. Kung ikaw, so yung una, kaya ko muna sinabi yon, fact-finding body ang ICI, ay dahil binigyan siya ng kapangyarihan ng presidente para kapag lumapit sila sa mga ahensya, lumapit sa hudikatura, lumapit sa mga korte, pwede niyang sabihin na ako ay binigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na lumapit sa'yo at kumuha ng mga dokumento galing sa'yo. Diba? Kailangan mo yun as an agency. Yung otoridad ba? Number one. Number two, because of that power, dahil may kapangyarihan ng Pangulo na gawin yun, may kapangyarihan ng ICI na gawin yung bagay na yun. Ang tanong, etong second question ni Rodante Marcoleta, pwede bang tumanggi?
Well, ibabalik ko ngayon sa kanya yung tanong, why are you laying the argument or why are you concerned of the premise na may dapat bigyan kayo ng pagkakataong tumanggi? Di ba? Parang weird eh. Alam mo na fact-finding commission laban sa korupsyon ang ICI. Tapos ang sasabihin mo sa amin, pwede bang tumanggi? Alam niyo kasi mga kababayan, ano ba tinatago mo, Rodante Marcoleta, na ayaw mong maimbestigahan ng ICI? Kasi ako mga kababayan, may naiisip agad ako. Baka kasi humingi ng dokumento ang ICI, let's say sa Insurance Commission. Humingi ng mga dokumento tungkol sa mga insurance companies na nag-insure sa mga kumpanya ng Discaya. Humingi ng dokumento tungkol sa mga specific na insurance companies na to, paano nangyari yung transaksyon. Diba? Kaya, ngayon mga kababayan, gusto na niyang i-broadcast na, oh, itong gagawin ko, kukwestiyonin ko yung otoridad niyan na humingi ng mga dokumento. Diba? Bakit kaya? Siyempre, protect your own. Protect your family. Oo, lalo na yung ilaw ng iyong tahanan, hindi ba? Oo. Kasi alam niyo mga kababayan, yun talaga yun. Kaya gigil na gigil siya dyan sa ICI. Kailangan mapigilan or mabawasan ang kapangyarihan ng ICI na makapangalap ng mga dokumento. Which alam niyo mga kababayan, buti nga kanina, no? Buti. Na-mention din ni Sentry. Feeling ko ano to, feeling ko magiging parte rin ng balita to bukas eh. Yung kay Magalong, yung pagkakasali niya sa ICI, imbis na mag-imbestiga siya tungkol sa flood control, ang ginawa niya, naghanap siya ng mga ikakasabit ng administrasyon. Grabe, no? Lala mo, Magalong. Ang lala mo talaga. Oo. Ang lala mo. Ano ba yung galit mo sa Marcos administration? Ba't ka nagkakaganyan? Galit na galit. Oo. But anyway, so yun. Yun mga kababayan. Kaya gusto niya i-discredit ang ICI. Gusto niya, hindi, and I won't even be surprised pag sinabi niya na gusto ko mabuwag ang ICI.
Pwede yun. Gusto niya yun. Eh, ito nga si ano eh, si Greco Belgica. Anong sinabi ni Greco Belgica? Anong sabi niya? Sabi niya, eh, gusto kong mabuwagin na yung ICI tapos ibalik natin yung Blue Ribbon Committee chairmanship kay Rodante Marcoleta. Siyempre, para kontrolado niya ulit yung kwento, kontrolado niya ulit yung mga sasabihin tungkol sa flood control project. Di ba? Imagine. Imagine, mga kababayan. Gusto niyang kontrolin yung ano, investigation ng ICI. Di ba? Pero mga kababayan, hindi nagwagi si Greco, hindi nagwagi si Rodante Marcoleta. Bakit? Kasi oh, imbis na mapigilan yung tawag dito, yung ICI, eh parang lalo pang nanggigil ang Senado dahil sa ginawa ng mga kliyente ni Rodante Marcoleta. Sino ba kliyente ni Marcoleta? Yung mga Discaya. Oo. Bakit? Ano bang ginawa? O, papakita ko sa inyo. Lampasan ko na si Tito Sen, ha? Kasi may papakita ko hiwalay na video eh. Tignan nyo, ha? Isa ho sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng biglaang hearing kanina tungkol sa ICI, sinabi ni Senator Kiko Pangilinan. Alam niyo kung bakit? Kasi yung mga kliyente kasi ni Marcoleta. Oo. Ito kasi ginawa.
Will deliver their opening statements. Just one quick interjection here. One of the reasons why we felt the need to conduct this hearing immediately, it was in part prompted by the news item wherein the spouses Discaya publicly said they will no longer cooperate with the ICI. That sort of troubled this representation because given the enormity and the huge, how do you call it, controversy surrounding the biggest, largest corruption scandal in the country's history, you have persons refusing to cooperate and publicly saying so. And that's why we feel perhaps it's time to review the powers of the ICC, perhaps give it additional, well, the need to perhaps give it additional powers so that it can aggressively and vigorously pursue its investigation without such unacceptable public pronouncements from those who may be, who are or being directly involved or being accused of massive corruption practices.
Yun.
Kaya pala ngayon nanggigigil ang mga senador na bigyan pa ng mas matibay at mas malalim ng ngipin, ang mas mahabang ngipin ang ICI. Mahaba ako kay Senator Kiko. ICC. Oo. Bakit? Eh, ito naman pala kasi mga Discaya ang ano, punot dulo. Alam mo kasi, Marcoleta, dapat sinabihan mo na yung mga kliyente mo. Dapat sinabihan mo na sila na, huy, wag muna kayo magsalita-salita, ha? Wag muna natin i-trigger ang mga bagay-bagay kasi kapag na-trigger ang mga tao, instead na makuha natin yung gusto natin, na mapapahiya ang ICI, eh lalo pa nga nila ngayon bibigyan ng kapangyarihan. Diba? Na-trigger eh. Tinrigger mo eh. Oh. So ngayon, ang gustong gawin ngayon ng ano ng mga senador eh bigyan pa ng mas malawak na kapangyarihan ng ICI. Para nga naman yung mga tao katulad ni Discaya na gustong takasan ang kanilang responsibilidad sa plunder na kanilang ginawa, eh hindi basta-basta makakaalis. Hindi basta-basta makakapag ano, palusot. Mm. Tignan nyo nga si ano, si Senator SP, inspired. Oh, pakinggan niyo itong sinabi ng <laughs> Senator SP. Oh, ni SP Tito, Tito Sen. Oh, ito yung interview niya kanina, panoorin niyo. Oh. Anong gagawin niya sa ICI? Gagawa sila ng batas na para gawin itong Independent People's Commission. Iba na. Oo, mangyayari. Oh, panoorin natin.
So in your proposed bill, how will you differentiate your legislated Independent People's Commission?
Unang-una, the Independent People's Commission should be completely independent. Ika nga. Talagang ang mga membro nito na pinopropose ko, lima. A retired Supreme Court Justice,
Okay.
kung pwede, Chief Justice, or former Supreme Court Justice, or a Court of Appeals Justice, who shall serve as a chairperson. Ano, pagkatapos yung dapat meron dong certified public accountant na merong ika nga expertise in forensic accounting.
CA. Uy, forensic accountant. Okay.
And then a civil engineer or architect para nakakaintindi ng mga ika nga,
Parang ano yun, no? Yung sinasabi ni Tito Sen, parang yun na yung composition ngayon ng ICI. It's just mas formal kasi may batas na kasama. Oo. Pero may dalawa pa, lima daw eh. So you have a former justice ng Supreme Court or a justice ng ano ng Court of Appeals, isang forensic accountant, isang civil engineer, what else?
Mga ganyan. At yung isa pa, yung representative from a reputable non-government organization or civil society for that matter.
NGO. Okay.
Diba? Dapat meron talagang ang publiko ay represented doon. Sa bagay, lahat yan, publiko naman.
Yeah.
Pero, and then, an academician with specialization in public administration or economics. Either or. Pagka ganyan, ano, siguradong mas malawak ang mararating ng investigasyon nila at magiging analysis nila ng mga bagay.
Mas marami experts.
Now, it will have Subpoena powers. Ang isa sa mga idadagdag ko rito, doon sa I'm not sure kasi if I was able to put it in the draft.
Ayun, kailangan
Kasi submit lang na report to the President and Congress, ganun lang yun eh.
No.
Pero the hearing was late this afternoon, ano? Idadagdag ko or I will clarify what the intention of saying that it may initiate prosecution.
Uy, ganda.
No, yun dapat. Dapat meron ganon na power sila.
Parang siya yung complainant.
Oo, pwede. Pwedeng ganon.
Hindi, right now, complainant siya.
Pag-aaralan namin Hindi.
Prosecutorial powers. Okay yun, maganda yun, prosecutorial powers. Para siyang PCGG.